Ginawa daw ito ng L A Lakers sa Denver Nuggets kaya nanalo sa game number four ayon dito mismo kay Nikola Jokic. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang sinabi ni Coach Malone kung saan sinabi niya ayos naman daw ang kanilang depensa pagdating sa fast break. Kaso, ang depensa daw nila in the paint sa Lakers is a joke. Katatawanan daw ang kanilang ginawang depensa sa game number four. And actually, para daw silang plaka itong si Coach Mike Malone sa kanilang mga huddles or sa kanilang mga timeout nang dahil paulit-ulit niya nga daw sinasabi na ayusin nga daw nila ang kanilang depensa in the paint. Sabi niya, the Lakers scored forty-two points in the paint at the first half matapos ng two quarters. At tinawag nga ni Coach Mike Malone yun na incredible number for the L A Lakers. Wala nga daw silang urgency. Wala daw urgency ang kanyang team na maglaro ngayong Game four. At parang hindi daw close out game ang kanilang laruan at ang kanilang energy. Pero credits din daw sa Lakers for responding dahil alam nga daw nila na their back are against the walls and they handle their business naman daw ayon dito kay Coach Malone. Then nagpatuloy pa nga mga sinabing dahilan ni Coach Michael Malone bakit talo ang Nuggets. Sabi niya pa na the Lakers out-rebounded us sa labang ito. And this is the first time nga daw na mangyari ito sa serie na ito. Sabi niya pa na masyado nga daw silang maraming offensive rebounds na naibigay dito sa L A Lakers na nagresulta daw ng puntos para sa kanila. Well, ito namang si Michael Porter Junior kanyang sinabi, once again, abay ang Lakers daw played really well sa umpisa pa lang ng laban. Pero sila daw, ang team ng Denver Nuggets ay nag-umpisa na parang nonchalant nga ang kanilang energy. Hindi daw maganda mga idol at parang matamlay at the start of the game. Nagkaroon naman daw sila ng mga stretches where they played good with energy nga mga idol, pero hindi daw dapat ganon, dapat buong game daw. Credit din daw sa team ng L A Lakers sa kanilang ginawang depensa nang dahil napigilan nga daw nila si Aaron Gordon na makakuha ng easy points at the rim in the paint. Hindi nga daw kagaya nung sa game number three. May adjustment din daw na ginawa ang Lakers pagdating sa opensa na nagresulta daw para medyo magulo o malito ang kanilang depensa. At ito na nga si Nikola Jokic, natanong siya sa post-game interview kung ano ba nga daw ang ginawa ng Lakers this game kaya't nanalo sila. Well, ang ginawa nga daw ng Lakers ay they pushed the pace sa umpisa pa lang ng laban na nagresulta nga daw yan ng wide open layups, easy layups para sa kanila. And then dinurog nga rin daw sila ng Lakers pagdating sa paint scoring. And actually, nahirapan nga rin daw ang Lakers pagdating sa opensa. Nag-struggle din daw sila. Kagaya ng Nuggets, nagkaroon sila ng mga missed shots. Pero yung mga missed shots daw ng Nuggets ay nakaapekto din daw sa kanilang depensa na tinake advantage naman daw ng L A Lakers. They are a great team nga daw talaga ayon dito kay Nikola Jokic patungkol yan sa Lakers. At makikita naman daw natin yan sa mga nangyari sa mga nakaraang games sila kung saan palagi nga silang down by halftime. Sabi pa nga ni Nikola Jokic na natutunan niya nga daw sa horse racing na it's not about how you start but it's about how you finish. At yan nga daw mga idol ang mga dahilan ang mga ginawa ng L A Lakers kaya sila nakakuha ng panalo this game number four.